Ko din na baka dumating yung araw na lumutang yung confidential informant at ilabas yung ano na ito, no? Kaya nagpasya na rin ako talaga na lumabas.
Araw at ito po ang ating panibagong update dahil lumabas na nga itong dating PDEA agent na si Jonathan Morales at pinatutuhanan, kumbaga kinonfirm niya ang dokumento na inilabas ni Maharlika kung saan ay nagpapatunay umano na bangag nga itong ating Pangulo. Abay, marami din ang nag-debunk po mga kababayan po natin, nakita po natin at inilabas nila ang umano'y mga iba't ibang skandalo at kinasangkutan nitong si Jonathan Morales. Ngunit itong si Jonathan Morales, mga kababayan, ay marami din pala itong naapakan na matataas umano na opisyal kagaya nitong bangayan sa PDEA kung saan ay inexpose niya ang kanyang mga boss, xPDEA Agent Link Ochoa on drug rings. So si Ochoa po ay isang mataas na opisyal, mga kababayan po natin, xPDEA agent accuses Ochoa, Cacdac of protecting drug syndicate. So ang kanyang mga binubunyag, kanyang mga binubulgar ay matataas po na opisyal ng PDEA. Ito pa, dating PDEA official Jonathan Morales handang humarap sa Senado. Yan nga po umano mga kababayan po natin, kapag ipinatawag siya sa Senado ay handa siyang humarap at handa siyang magsalita patungkol sa mga umano'y kanyang naobserbahan at kanyang nakuhang impormasyon na ilan sa kanyang mga kasamahan sa PDEA ay pinoproteksyonan ang drug syndicate, which is hindi natin madinayan na nangyayari po yan sa ilang ahensya ng ating gobyerno, mapasundalo man, mapapulis, o dito nga sa PDEA, lalong-lalo na yan talaga ang kanilang trabaho, huhulihin at ikukulong, kakasuhan itong mga sangkot sa illegal na droga dahil yan ang kanilang mandato bilang drug enforcement, mga kababayan po natin. Panoorin natin ang ilan sa mga dati pa, no, 2013 na mga expose po ni Mr. Morales. Ito po.
Hindi ko po sinasabi siyang protector. Kaya lang, nagtataka ako, bakit ayaw niyang pumayag? Silang dalawa ni Asec Orbe. Bakit ayaw nilang pumayag na hulihin itong mga to? Ngayon, iniiwan ko sa bayan yung kasagutan. Kayo na ang humusga. Bakit sa kabila ng kawalan ng accomplishment, na kawalan ng significant accomplishment tungkol dito sa mga milyonaryong Chinese drug lords, eh ayaw pa rin, ano, nagdudumilat na yung dala naming ebidensya. Sir, eto, ito mga ito. Ito yung mga kinikita nila. Konti na lang, iano na. Hindi naman kakalawitin basta yan eh. Total, kinakailangan dumaan doon sa legal processes yan para yung kaso hindi mabasura.
So, ibig sabihin po, mga kababayan po natin, eh, noon pa man ay sadyang maingay na pala itong si dating PDEA agent Jonathan Morales at walang kinakatakutan kahit yung kanyang matataas na opisyal ay kinakanta niya po basta't nalalaman niya na ito umano ay sangkot sa illegal na droga. Kaya ayon sa kanya, sinibak umano siya, kinasuhan dahil nga po naaapakan niya ang mga matataas na opisyal, which is ako po ay naniniwala po kahit anong i-debunk po ng mga Marcos vlogger, Tambaluslos vlogger dahil sa mga kaso. Totoo naman, hindi naman dinideny ni Jonathan Morales ang kanyang mga kaso at inamin niya naman at ayon sa kanya, ang kanyang mga kaso ay hinarap niya po dahil po umano siya ay pinag-iinitan dahil sa pag-expose niya ng ilang opisyal na nandyan po sa PDEA. At nanganganib din umano ngayon ang kanyang buhay. Sabi niya nga, buhay niya umano ang nakataya sa isyong ito dahil siya nga ang nagperma at syempre kapag nagsalita na ito, marami nang matataas na opisyal lalo na sa dating administrasyon ni PNoy kung sino-sino ang mga humarang kaya hindi natuloy itong operation laban umano kay Bongbong Marcos.
Totoo. Hindi ko nga po kayo kilala eh. Meron lang pong nagsabi sa akin na yung daw mga meron ka raw nilalabas. Ano, sabi ko, sino yung vlogger daw? May nilalabas daw na authority to operate at saka ano no, pre-ops na ano, kaya nung makita ko, kinabahan ako talaga eh. Ang unang reaksyon ko, nanlamig ako. Sa totoo lang, nung makita ko. Kaya nung kausap ko yung dati kong kasamahan, yung nga no, nagkaroon kami ng mga ano, pero kung ano man yung napag-usapan namin, siguro sa Senado na lang. Sa Senado na lang. Pero nagulat talaga ako. Kaya ang unang naging ano ko, eh, questionin yung ano, tanungin yung PDEA. Sinabi ko talaga sa kanila, wala akong kinalaman diyan. Nananahimik ako eh. Sa totoo lang, kung talagang titignan mo, ano ang mapapala ko diyan? Kamatayan ang matatamo ko diyan. Kamatayan. Buhay ko ang magiging kapalit diyan. Diyan.
So alam niyo na po mga kababayan po natin ang magiging kapalit nga ng ganitong klaseng expose, lalo na po eh presidente po ang kanyang mga katapat, mga kababayan po natin. At sinabi niya naman talaga na hindi siya naglabas ng dokumentong ito dahil ang dokumentong ito ay nasa PDEA. Kaya nga siya nagreklamo, kaya siya sumulat at gusto niya mapaimbestigahan para malaman kung sino yung nag-leak nitong mga confidential document. At syempre, sa pagdinig bukas sa Senado, dito natin malalaman at maganda naman at tumindig itong Senator Bato de la Rosa na kahit paalam niya na ating Pangulo po ang madadrag dito, isang artista, itong si Maricel Soriano, eh nanindigan ito na magkaroon nga ng pagdinig sa Senado. So which is goods naman po para sa ating lahat na ordinaryong Pilipino. At least malalaman po natin. Sa katotohanan po tayo, mga kababayan po natin. At kung talagang may kaso rin itong si Jonathan Morales, eh bukas alam po natin eh mahalungkat din po yan. Diyan po natin malalaman at diyan niya po lahat ipaliwanag at sagutin itong mga katanungan ng ilang vlogger na nagsasabi na eh, marami din pala itong sabit at mayroon pa umano mga extortion, estafa na kaso nga itong si Jonathan Morales. Pero tingnan nyo, nakapagsalita po siya, malaya po siya, hindi siya nakulong kahit sa dami ng kanyang kaso. Ibig sabihin, napatunayan niya lang na wala siyang kasalanan.
Sa ano na yan. Dahil unang-una, yang mga dokumento na yan ay naging bahagi lang ng aking trabaho bilang investigation agent. Isang kahit na sino pa ang inire-report, ako gagampanan ko lang yung trabaho.
Okey.
Ganun lang po ako eh. Kumbaga sa ano, bilang ahente, bilang investigador, nagsisiguro din ako. Kaya kinukunan ko talaga ng sworn statement para pagdating ng araw, meron talaga akong ano no, matibay na basihan na talagang ito, talagang galing doon sa tao na nagbigay. Kaya lahat ng mga dokumento na yan nandiyan. Kaya nga sabi ko eh, hindi po pwedeng ganyan. Kailangan may managot. May managot kasi meron nagkaroon ng kapabayaan dyan. Hindi po pwedeng basta ganito na lang. Ngayon, nalantad na yan sa publiko. Nalantad na. Bilang alagad ng batas, magtatanga-tangahan na lang ba tayo? Pati ako, madadali dyan eh, sa lintik na yan. Patawarin niyo ako doon sa
So, yan po ha, aminado niya at kita naman po natin sa itsura nitong si dating PDEA agent Jonathan Morales na kinakabahan po siya habang nagsasalita, mga kababayan po natin. At kahit sanay pa ito sa banta ng buhay, sanay ito sa pakikipaglaban sa kanyang araw-araw na buhay bilang PDEA agent, kahit na wala na ito sa PDEA dahil sa daming anang kasong pinaratang sa kanya. So maraming kaso po. Eh, sanay na sanay na ito. Pero kita natin ngayon habang nagsasalita, mukhang kinakabahan po siya, mga kababayan po natin. Lalong-lalo na bukas pag humarap ito sa Senado. Sino kaya mga senador na mag-attend? Nandiyan kaya si Tulfo? Ha? Nandiyan kaya itong si Senator Jinggoy Estrada? Sino pa kaya ang mga malulupit dyan? Nandiyan kaya si Hontiveros? Sino pa kaya ang mga kaalyado? Nandiyan kaya si SP? So bukas exciting po yung mangyayaring event na ito.
ano na yan. Ha? Kasi baka tanungin ako eh, ano ginawa mo? Ialagad ka ng batas, bakit hindi mo hinuli? Di ba?
Yeah.
So ngayon, kagaya niyan, sila, nalantad na, anong ginawa nila?
Diba? So dapat dito merong accountability yung mga may mandato dyan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Sir, ang tanong Yes, sir. Ang tanong ko po sa inyo, nung sinabi po sa inyo, o sino man ang nagsabi sa inyo, kaibigan, na may isang vlogger, ako nga po yun, na inilabas ko itong supposedly na pag-raid kay Maricel Soriano at kay Bongbong Marcos noong March 10, 2012. Meron po ba kayong galit sa akin?
Alam niyo, sa totoo lang, nung una, no?
Okay.
Pero siguro, nung una, no? Pero nung naisip ko rin later on, no? Sabi ko siguro, blessing in disguise, siguro kalooban na rin siguro ng Diyos ito na ano, no, na lumabas ito para unang-una ma-address ng tama itong issue na to.
Okay.
Kasi yung primary ano, no, involved dito sa usapin na ito eh hindi ordinaryong tao. Kaya nga, oo, kaya yun din yung laman ng sulat ko na sa ano, no, sa Blue Ribbon Committee at saka dun sa Public Order and Dangerous Drugs na dapat magsagawa sila, no, ng investigation in aid of legislation, ano, para once and for all magkaroon ng ano, no, ng sapat na batas patungkol doon sa mga ganitong ano, no, ganitong problema.
Presidente po.
Kasi ang problema natin minsan kaya hindi napapatupad o walang ano, no, dahil kulang tayo doon sa batas. Yun din yung ano, or kung meron mang batas, dapat managot, yung dapat managot kung sino nagkulang. Hindi yung basta ganito na lang, di ba?
Sir, nung nilabas ko po ang dokumentong ito, pinick up po ito ng Daily Tribune. Then napag-alaman ko po, dahil nga presidente ang involved dito, napag-alaman ko, base na rin sa akin iba pang informante, na tumawag ang Presidential Communications Office sa Daily Tribune para ipa-take down ang posting ko tungkol dito sa pinag-uusapan nating.
At yung aking mga sulat, ano, kay ano, no, kay Pangulong Marcos at yung ano doon sa hamon ko sa kanya na magpa hair follicle drug test. Yun po yung hindi naman sa ano, no, nung napanood ko dati yung interview ng ABS-CBN nila Karen Davila, nila Anthony Taberna, nila nila ano 'no, Mr. Baha doon sa isang kandidato dati na si ngayon Pangulong Bongbong Marcos, tinatanong siya doon sa kanyang educational ano 'no, background.
Background.
Ayun, oo. So, parang hindi niya masagot na diretso nasa siya eh baccalaureate ano 'no, degree holder ano o undergraduate ano 'no, na ano siya 'no. Or wala eh, kung maano mo na sinasabi eh, na ito eh hindi graduate, 'di ba? Sino ba ang merong oo, naging presidente ka, oo. Pero tignan mo naman yung pulis, eh, tignan mo college graduate yun. Eligible, 'di ba?
Yes.
Civil service eligible yung tao.
Yes.
Tapos sabihin natin na hindi ano, eh, sino ba ang mas trained doon sa dalawa? Yung pulis o itong presidente na ano, 'di ba?
Undergrad.
Na sinasabing na sinasabi ng mga tao na ano, na bangag, 'di ba?
At hindi siya At hindi siya mismo. Tama po kayo, hindi siya nakahuli.
Okey.
Hindi siya naka-witness.
Kaya nga po ano 'no, sa korte, iisa lang naman, simple lang po ang tanong eh, ng mga ano eh, kung meron kang personal knowledge eh. Kasi kaya walang ibang credible na magsalita doon sa ano 'no, doon sa 1.8 na tons na nahuli doon 'no, naging 1.4, kundi mismo yung humuli.
8 na naging 1.4.
Sila lang yung nakakaalam ng kwento unless, ito ha, unless otherwise, na babaguhin yung kwento. Kasi kung checkpoint to anti-drugs operation ay talagang questionable.
Yes.
Kaya nga kung maano ng mga abogado nung ano no, nung akusado, malamang akusado na ngayon yun, eh malaki yung ano, malaking lusot nung ano kasi doon pa lang magkakaroon na ng ano eh, technicalities eh.
Okay. Yeah. Sir, dun sa 1 point, from 1.8, the next day naging 1.4 tons. Yun ba ay kapani-paniwala na hindi nila na-estimate nung araw na yon na ibinida ni Marcos Jr. na 1.8 tapos kinabukasan nakulangan ng 400 kilograms?
Alam mo, yun yung alam sa totoo lang. <laughs>
Natawa po kayo. <laughs>
Kasi may nakita ako, binalik sa totoo na ano rin ako eh.
So maganda rin yung kanyang hamon, ano, mga kababayan po natin dito kay Pangulong Marcos sa gaya ng panawagan ng lahat na umano'y magpa-drug test na nga gamit itong hair follicle itong si Pangulong Marcos na umano'y yun nga yung nasa kanyang dokumento, mga kababayan po natin. At ang komento niya po dito ay kaduda-duda naman umano itong nahuling droga nga sa Batangas na umano'y dating almost 2 tonelada, naging 1.8.
At kalaunan, naging 1.4 na lang dahil kini-question ng ating mga kababayan kung kasya ba talaga ang 2 tonelada sa isang van na ang kanyang capacity ay 2 tonelada lang din. So ika nga ang sabi ng mga eksperto, eh, hindi makausad yan eh, kung ganyang kadami ang kanyang karga. So kaya siguro nila binawasan ng ano. Anyway, mga kababayan po natin, bilang PDEA agent, alam na alam niya ang mga ganyang kalakaran.
Na-confuse ako doon, ano. Kasi nakita ko may timbangan eh.
Aha.
May timbangan doon sa ano kasi nung ongoing yung ano, di ba?
Yung pagtitimbang, nagpe-press con.
Nagma-marking, nagtitimbang. Oo. Oo, kasi kung usually pagka ganyan, ano, nagkakaroon talaga ng discrepancy. Pero hindi ganun kalaki. So, eh, kumbaga sa ano, no?
Mga ilang kilograms po ang considerable na pwedeng, oh, nagkamali lang, na-miscalculate lang?
Hindi, halimbawa sa isang palagay mo, no, sa isang kilo, bisan ano, no, 998 o 997 palagay, 1,000 grams, eh, di ba? Ganun eh. Pero pagka dineclare mo siya ng 1 kilo, tapos ang kulang isang guhit, eh masyadong ano, 100 grams na yun eh. Para bang, oh, teka muna, magkakabuljakan sa opisina na ito, putis ka, lika nga rito. <laughs> Ano nang nangyari dito?
Oo. Oo.
Para bang ganun eh.
Wow.
Putis kayo ah. Parang ang laki ng discrepancy kasi more or less 400 kilos, ano eh, parang ano to, may na-onse. Diba? Sabi nga nila, uy, na-onse si Kuting. Mga ganun, ano, na, ano, para bang, parang, di ba?
Yeah. <laughs>
Teka muna, eh, para tayong ano na ito eh. Alam mo sa iba yan, may na-relieve na.
May na-relieve na, yes.
Oo, sa iba yan, may na-relieve na kung may ano, no? Pero
Tama nga ano, mga kababayan po natin, kasi pag mga ganyang kalaking discrepancies at kini-question ng taong bayan, talagang may ma-relieve na, may matanggal na sa kanyang pwesto. Pero ito, wala eh. Tapos mukhang nawala pa umano ng driver, tapos may sinasabi na nakita umano na dalawang van, ano ito, SUV ata ito, mga kababayan po natin, ang sinasabi nila na umano'y natagpuan sa Batangas din ata yon. So, yun umano ang posibleng kinargahan noong napakaraming droga. So, anyway, hanggang sa ngayon ay wala pang masyadong malinaw na development kung ano nga talaga ang nangyari dyan, sino ang mastermind, totoo nga ba yung papel ng driver, o siya talaga ay binayaran lang. So, yan po hanggang ngayon ay palaisipan pa rin dahil mukhang ano sila, ay mailap sila sa pagbibigay ng update patungkol sa umano ay tinatawag nilang pinakamalaking drug haul umano sa ating bansa. So anyway, mga kababayan, ang sabi nga ni Jonathan Morales, nanganganib man ang kanyang buhay pero kailangan niya ito harapin dahil lumabas na ito eh. At pangalan niya po dyan ang lumabas na nagperma. So kumpirmado siya na talagang dokumento na yon ay ginawa niya po yun.
Yun lang, hindi na tuloy ang operation dahil hindi inaprobahan ng kanyang mataas na opisyal, which is Office of the President umano that time of PNoy. So matapang po itong si Jonathan Morales. Nakita po natin ang kanyang mga nauna pa, 2013 pa, hanggang nagkaroon siya ng maraming kaso, hanggang sinibak siya sa kanyang pwesto dahil sa pag-expose niya nga ng iba't ibang opisyal ng PDEA, mga kababayan po natin. At ako naniniwala na malinis po ang kanyang konsensya dahil unang-una, hindi naman ito basta-basta makalaya lamang kung talagang napatunayan na ang mga akusasyon sa kanya ay totoo at guilty po ang taong ito. Pero nakalaya po siya, malayang malaya po siya ngayon at yun nga, nakapagsalita. At bukas, yan ang isa sa ating dapat aabangan, ang pagharap niya po sa Senado. At ano pa po yung kanyang dapat i-expose dahil dito sa interview ni Maharlika ay ano ito eh, nag-hold on pa ito. So may pinanghahawakan pa siya na hindi niya pwede umano sabihin at sa Senado na lang. Kaya abangan po natin ang sabay-sabay po yan bukas, mga kababayan. Yan muna yung ating update at maraming salamat.